Ayan, so today's video ay uh, tayo ay mag-exercise. Nakita nyo may exercise daw. Oh. Try natin ha. Try natin mag-exercise, guys. Kuha ba lahat? Oh. Ayan. Dito muna tayo. <laughs> Uh, one, two. Ala, na, napartak. <laughs> Paano i- i- dito ha? Ito hawakan. <laughs> Ala, first time ko mag... Ala, makabannog migayam. Ala, nabannog ka. Makabannog gayam. Ano naman ito? Pero na.
I-try mo, i-try mo lang ta, bakit?
Mabannog ka. Hindi na nasakit ito ko.
Si Deta.
Ha?
Deta padan.
Hindi ko alam ano na ito ito.
Kaya,
Ay, ay pabaliktad ano? Ano nga, awan may tikwa na timer na. Ano to? Patay yata yung ano niya. Paslagbay, yung pabaliktad, pakasjay. Hindi, ba di ba rin nga ikasjay? Ay, pabalin.
may balin man.
Ay, ganun pala yun. Ayun ang banda. Pala. <laughs> seventeen kilometers. Ay! <laughs> seventeen kilometers na. Ang init.
Ayan po, nagtra-trial-trial siya kasi hindi siya marunong. O, di ba? Napagod, masakit daw yung tuhod. O, di ba? Lilipat na siya. O.
Ay, umaandar.
Lilipat talaga siya kasi pagod na daw. Ano? O, bumalik na naman siya. Gusto pang magpaano, magpapawis. O, sige. Go, go, malupit. Go. Okay. Ayan.
Ayan. Exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Mayat ka pang kwati kwasi ka ato'y tuhod.
Anak,
Mayat ka pa exercise tuwing tumeng.
kaya na exercise si Dumay. Ano na
Yan, wala na siyang ginawa kundi ganun lang. <laughs> Masakit daw yung tuhod niya, masakit daw yung dalawang tuhod. Ang exercise pala niya, yung mga tuhod-tuhod mo. O, di ba? O. Lilipat na, oh, ang sakit na ng tuhod niya. Ay, naku po. Iba talaga pag ano, matunda, no? Ano? Yan, lilipat na naman doon. Maglalaro siya doon. Oh, okay. One, two, go na, go na. Malupit. Anong binabasa-basa mo dyan? Oh. <laughs> O, di ba? Laro, laro, sinta. O, di ba? Maglalaro talaga yan. Ganyan lang siya. Yan, hindi masyadong nakakapagod yan, hindi masyadong nakakapawis. Itong dalawa, yung nauna, yan talaga naka, ano, papawisan ka talaga. Lalo na't ano, mainit pa ng panahon. Ayan. Ayan kasi may fina-follow kang mga instruction doon. Yan, binabasa ni Malupit. Oo, ayan, tingnan, sinusubukan niyang i-stretch yung paa niya, oh. O, di ba? <laughs> Hindi niya kayang i-de-kwatro, oh, di ba? Oh, yung instruction ganun daw, itaas daw yung paa. Oh, ganon. Pero hindi ko alam kung ilang counts. Oh, di ba? Oh, di palitan ulit yan sa kaliwa, sa kanan. Ganyan. Para siguro sa likod yan, oo, para sa likod at saka shoulder. Shoulder. Yan, ang may exercise dyan. Ayan, oh, di ba? Next, anong next? Oh, ganon, ganon daw. Stretch mo para maano yung likod mo, mabinat yung mga ugat sa likod, ganon. Stretch mo talaga siya, oh. Ganon daw. Oh, next, anong next? Wala na bang next, malupit? Basahin mo kasi yung ano na nga nasa board. Oo, ayan, yuyuko daw siya, yuyuko. Ganon. Need mong iyuko, yuko.
Para maano yung ma-stretch yung ano sa likod at saka sa benti. Ganon yata yun. Basta ganon. Tapos yung arms, sabi niya, shoulder. My toe, my head, I know, my shoulder, my head. O, tapos iganyan daw ulit. O. Di ba? Ganyan. <laughs> Para ba yung pilay na ano, nakasabit? Sinasabit yung paa talaga. Hmm, ganan. Ganan. O, di ba? Paulit-ulit lang. Alam, pag gusto mong maglaro, ganyan lang. Laro-laro, sinta lang. O, di ba? O, di napagod na siya ulit. Lilipat ulit siya. O, subukan mo ulit yan. O, ano? O, tinignan yung oras kung ano, baka naka thirty minutes na siya. Hindi pa pala. Ayan. Maglalaro talaga. Ay, nahulog na ang iyong lola. <laughs> Ay, nako, malupit. Nahulog na. Ayan, gusto talaga magpapawis ni Malupit dyan. Kahit na pawis na pawis na ang ano, ang lahat. O, di ba? Pawis ang lahat. Pawis, pawis ang lahat talaga. Ganan. Like that. Basta't ganon lang. Dire-diretso, diretso hanggang sa mapagod ka. O, kaway-kaway daw. Kaway. <laughs> Kaway-kaway dyan. O ano, napagod ka na naman. Ay naku, lilipat na naman siya, o. Hindi naman makakalakad, parang lasing. O, lilipat na naman dyan sa kabilang banger. O. <laughs> Hindi talaga marunong. Promise. Ganyan ba talaga dyan? Hindi naman yata ganon yung ginagawa eh. Bakit iba yung ano, way mo?
Nakas lang alipato
Ay nako, anyway, thank you sa inyong panonood guys. Salamat.
Ah! Nabanog ako. Ah! Okay, ten minutes. Ayan, so napagod na po akong mag-exercise. <laughs> Pinapawisan na po ako. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. Bye! Bye!